Ito'y nag-umpisa sa pagkahumaling ko sa K-drama, na sa lahat ng panood ko'y sana mayroon din akong leading man na kasakasama. Ito ang nagsilbi kong kadamay sa lungkot at saya. Madalas akong tumatawa at umiiyak mag-isa. Bakit ba naman hindi? E solid lahat dito ang eksena. Lalo na sa kilig moments, mapapaihi ka talaga. Sa bawat episodes nga nito, iniisip ko ako ang babaeng bida. Tipong ako si Kim Go-eun at si Gong Yoo ang aking kapareha. Di bale, di bale nang maging hibang, basta sa kahibangan ko siya ang lalaking bida. Minsan nga'y naiisip ko na sana'y dumating din ang Gong Yoo na aking makasama. Nagpapantasya ako ng mga bagay na alam naman nating malabong magkatotoo na kahit sino may hindi alam na mayroon palang isang kagaya ko. Hindi madaling maging K-drama fan na kahit sinong tao ay iniisip itong isang kahibangan. Hindi naman masamang mag-assume kahit ito'y hanggang kathang isip na nga lamang. Pero pinapangarap ko pa rin na balang araw ay may opa na para sa akin dahil ito at ito lang din ang aking tanging dalangin. Ngunit paano nga ba magkakatotoo, napakalabong mangyari na may isang Han Seo-jun na willing akong ihatid dahil wala akong perang pamasahe.
언제쯤이면 내 맘을 알까 밤새워 고민해도.
Ito na naman ako sa aking kahibangan, umaasa na balang araw magkakaroon ng opang leading man. Pero sige, sige na nga, ika nga nila libre lang naman ang mangarap. Ngunit teka lang, tama ba itong aking pangarap na tinatahak? Naghihintay pa rin kahit na walang tiyak, tipong paulit-ulit na pinapaasa ang sarili kaya ang puso'y lagi na lang biyak. Yan, ganyan. Ganyan ang napapala kakanood mo ng K-drama. Iniisip tuloy ng iba sakit mo'y sobrang lala na. Pero bakit nga ba? Bakit nga ba ako maghahangad ng opang singkit? Ito ba talaga ang para sa akin o sadyang ako lamang ay nakapikit? Sa pagdilat ng aking mga mata, ibang aura ang aking nadama. Sarili ko'y nagta Sa aking muling pagpikit, ito pala ay may kaakibat na sakit, na sa lahat ng masasayang pangyayari ay may kalungkutan na nakadikit. Lahat pala ng ito ay isa lamang muling imahinasyon, imahinasyon na mananatili na lamang isang ilusyon.